Guys, kauwi lang namin from hotel. So, pag uwi nga namin, yung durian na pinapahinog namin. Sorry, Jing, it's so mabaho. I know it. Kasi yung sa mga hindi kumakain ng durian, mabaho talaga yung amoy. Lalo na kapag naka-open yung isip, talagang kulob yung amoy ng durian. So ngayon, pag uwi namin, chinek agad ni Mama yung durian. So hinog na yung durian. Itong durian na to is yung native na variety siya. Masarap siya. Let's try. Sa mga hindi kumakain ng durian dyan, guys, well, ito yung pinaka gusto ko. Ito yung pinaka-favorite na variety ko. Ayoko ng puyat, ayoko ng aroncillo. Native talaga yung gusto ko. Ito, oh. Ang sarap. Ah.
Patay sila, hindi ko pala kumakain.
After 1 year, ay, hindi mo na kumakain, nababawaong ka. For sure.
Hindi, okay lang. Hindi ko na lang.
Hala.
Ay, nakuha ng baba.
Aki, kumakain ka?
Oh, kumain na nga po ako.
Alika na.
Kumain na po ako.
What, isa lang?
Ah, maya-maya po di ba isa siyang?
Ay, oo nga pala. Oh my God.
Dahan-dahan lang po.
Si Aki ba kapag nakipagsalita, parang akala mo may tumutula siya sa akin lagi. <laughs> Lagi, oh, kain po. Oo nga, parang napaka-diplomatic ba? Malayo-malayo sa attitude ko. <laughs> Kain tayo, guys! Sarap. Ay! Alam niyo ba, <laughs> nag-start na akong kumain ng kapatid ko ni Cherry. Nag-prepare na yung kapatid ko. Then suddenly, nag-invite yung kapitbahay namin na, ano ba, nag-invite dahil birthday niya.
Yes.
So ngayon, dali-dali namin niligpit to kasi si mama inaaya na kami doon na pumunta na. Eh, syempre, nag-invite dahil free, punta tayo doon. <laughs> Anyway, kasi sila Kuya Mike, hindi na siya bago sa amin. Sila yung gumagawa lagi ng, tawag nito, yung banner namin tuwing uuwi kami.
Pamilya na lang.
Yung tuwing uwi kami dito, siya lagi ang nagpe-prepare ng banner namin. Kaya, at saka nung nag-start din kami lumipat dito sa Davao, sila yung unang naka-close namin. So, hindi na sila bago sa amin. Parang part of family, sabi nga ni Mama, part na siya ng family. Hindi na sila bago sa amin. Kaya, tara, kain tayo doon kasi masarap daw pagkain <laughs> nila. Kasi yung dinidinner namin ng kapatid ko is isda. Pritong isda. <laughs> So, ngayon, makikikain tayo sa kapitbahay. Ito nga, mga kapitbahay na kami.
Mental, mental te.
Isang barangay ata kami dito. <laughs> Punta kami dyan. Sa kapitbahay. Tara, mauna na kayo. Medyo nahiya din kami. <laughs>
Ay, akala ko si Mama.
Ang isang barangay naman tayong kakain dito sa kanila. <laughs> Kakaya naman. At dito kami makiki-birthday. Talagang katabi lang ng bahay namin.
Long, dali ta long, alay long, duha sila long.
Hala, ang dami nila.
Talagbang ko mo long, diya sila long.
Kuya Mike, happy birthday po! Talaga nakisiksikan talaga kami dito. <laughs> Ayun si Kuya Mike. Ito nga, nag-start na yung putok. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle. Huwag na tayong mahiya. Dito na natin i-continue yung pagkain. <laughs> Total, natigil naman yung pagkain pag nag-vlog. Kakapala natin yung mukha natin. Nagdato na ako. Paunahin na natin sila. Kung anong maiwan atin na yun, joke. <laughs> Yung pamangkin ko na nakauna na doon, no? <laughs> Ang bilis. Mabubuhay talaga tong pamangkin ko na to. Ano na? Binigyan na kami dito. Ooh! Natin. Ito nga yung pagkain nila, oh. Ang sarap. Diba? Ang dami din nilang handa. Oh, ang sarap ng kain ng pamangkin ko, oh. Ang dami. Tapos sa akin, ito na lang. Ang sarap ng spaghetti nila. Oo, te.
Tungkol kay busy si Mike.
Actually, kumakain na nga po talaga ako ng dinner doon. In-stop ko na kasi nga nag-aaya nga daw po kayo.
Nag-i-enjoy kasi no pag marami.
Ano yan? Ate! Ate Nitz, wag na po.
Negative.
Hindi. Hindi.
Ano may pa-cake? Oh,
Isang barangay kaya kami, Ate Nitz. <laughs>
Mo lang doon si Mike mamaya. May nag-aya mag-inom.
Ng bahay dito. Ng tawag dito sa may birthday. So dito na lang kami sa labas. Better kasi mas mahangin dito. So kanto-kanto, tambay-tambay. Naglabas na nga sila ng upuan. Tingnan mo.
Miko!
Ano to?
Tagay daw, Miko.
Extension ng party dito, oh. <laughs>
Tagay daw, dili, tagay daw, tagay.
<laughs> Naglabas na dito kasi mas mahangin dito sa labas. Sa sobrang init, lumabas na kami. Actually, kagagaling talaga namin sa birthday. Pero nung pauwi na sana kami, pero nakita namin malamig yung hangin dito. So, tumambay kami dito sa labas ng tindahan. So, extension to ng birthday celebration ni Kuya Mike. <laughs> Kita mo naman, ang dami namin dito sa labas. O, diba? Ganyan. O, diba? Pinasarado na namin yung mga, ano, tapos ito pa, may palamesa pa si Ate Nets. <laughs> Ate Nets, ano yan? <laughs> May patagay.
Juice. Juice na juice. Juice mga dagko.
May patagay dito si Ate Nets.
Ay, kuha na lang kayo ng ano.
O, di ba?
Marami mo pa magikuan ni diri sa imo na mga bisita. Magkuha na lang sila.
May patagay dito.
Oh, very, very, very Ay, uno.
O, di ba? Ganito kasaya sa Pinas.
Nakaabang taxi, naunsa na.
Sobrang rin naman sa
Apot. Ha?
Uy, magugulat talaga kayo sa Pampanga.
After maki-birthday, oh, dito talaga kami sa kalsada, nagtagay-tagay.
Ang dami na magaganda. Napunta ka ng Manila?
<laughs>
Dami ng ano. Dami na nagbago doon.
Ah, di ba?
Napunta ka ng Manila?
O, di ba? Ang saya.
Pag pupunta ka, Pampanga una mong puntahan. Ang ganda doon.
Ang saya dito, oh.
Ang dami ng magaganda sa Pampanga na kaya.
Tagay pa more!
Wala ako sa ano. Okay yung ano, yung daanan.
Kain. Pero maganda talaga doon. Uy, ang sarap.
Maganda. Oh. Best talaga doon magdala ka ng drone talaga.
Ang sarap ng cake. Ah, talaga?
Anak niya at kuya.
Anak ko po. Malaki na po, no? <laughs>
Tagay pa, mas maganda dito, kuya. Kasi mas malamig. Tagay pa.
Isa lang. One on one kami ni ate. Isa lang po. <laughs>